Paano nga ba mag-invite dito sa HiFami? So, first step na gagawin is pindutin yung invite dito sa baba. Mapupunta ka dito sa page na to. Pindutin ulit yung invite friends at i-copy link lang natin yung link natin dito sa baba. So, ito yun. Pindutin natin yan. Tapos, pumunta ka sa mga social media account mo. So, yung akin is gusto kong ilagay sa TikTok account ko. So, paano nga ba ilagay yung link dito sa bio mo? Unang gagawin is pindutin yung edit. Tapos, hanapin yung link at pindutin ito. Tapos, hanapin yung website at pindutin din ito. Dito mo nga ilalagay yung link na nakopy mo doon. I-copy and paste mo lang at i-save mo at mapupunta na yon sa bio mo. Para makonsider yung invites mo at makatanggap ng rewards ay kailangan mapindot ng mga na-invites mo yung link na na-send mo. Pag napindot ngayon ng inviters mo is dapat dito sila nag-download para makakuha ka rin ng rewards at makonsider yung rewards mo. So, yun lang. Sana nakatulong yung tutorial na ito sa'yo.